Sa puso ng Timog Silangang Asya, may isang bansang puno ng likas na yaman, makukulay na kultura, at mga kwentong mas matanda pa sa kasaysayan. Ito ang Pilipinas. At sa likod ng mga kagubatan, kuweba at bundok nito, may isang alamat na paulit-ulit na bumabalik. Ang kayamanang hindi pa rin natatagpuan hanggang ngayon.